Hi guys! Ako si Kat, totally blind. For today's video guys, hiwain ang gulay, wag ang kamay. So ipapakita ko lang sa inyo na kahit hindi ako nakakakita, kaya kong magbalat ng gulay at maghiwa na hindi ako nasusugatan. So on my left hand, I'm holding a potato. So hindi pa siya nababalatan pero nahugasan na siya. And on my right hand, I'm holding a peeler. So meron pa ako ditong uh, knife. Ito siya. And chopping board. Ito. So ngayon, itatabi ko muna to. Kutsilyo and chopping board. Gagawin ko, uumpisahan ko ng balatan ang patatas. So ayan, binabalatan ko na siya unti-unti. Ayan, nagbabalat pa din ako. Hindi ko pa nauubos. Pero more than half na. So, eto na guys, tapos na akong magbalat. Ang gagawin ko ngayon is hihiwain ko na siya ng papahaba. Kasi ito lulutuin natin to. Gagawin natin french fries. So, hiwain ko muna siya ng pabilog. Ayan. Tapos ito. Hiwain ko na siya ng pahaba. Ayan, ayan na yung nahiwa ko. Una. So, dito na ako sa pangalawa.
Isa na lang. So, ayan. Tapos na akong maghiwa. At ang maganda doon, hindi ako nasugatan. Ito na yung mga nahiwa ko. Piprituhin na ni Mami to. Si Mami na magpiprito kasi ako takot ako sa mainit. So, yun lang naman guys for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!